Mumultuhin tayo ng ating mga ninuno pag hindi natin tinapos yung kanilang sinimulan. Kaya't yan ang aming sinumpa. If hindi ko na ipapakilala, nandito pa po ang ating mga cabinet secretary. Dahil po ang uh, aming ginagawa ay nandito po si Secretary Rex Gatchalian of D S W D dahil uh, tinignan din namin yung mga naging epekto. Andito si Secretary Benhur Abalos ng D I L G. Andito rin ang D P W H, ang kalihim si Secretary Manny Bonoan, Secretary of Health, uh, Secretary Ted Herbosa, at sa Department of Agriculture na marami siyang aayusin, si Secretary Kiko Laurel. Andito po silang lahat dahil ang approach po namin sa lahat ng mga problemang hinaharap ng pamahalaan ay hindi lamang ang isang departamento lamang ang uh, humahawak. Dahil ang mga problema naman na hinaharap natin ay hindi ganun kasimple na isang department lang pwede na maayos. Kailangan ng tulong ng lahat ng iba't ibang departamento. Kaya, kaya po, ang tawag po namin dito is whole of government approach. Lahat ng buong, lahat ng ahensya, kung tayo'y nangangailangan ng tulong, lahat ng ahensya ng pamahalaan ay handang tumulong. Andirito ako ngayon upang magbigay ng aking matibay na garantiya na sa bagong Pilipinas, ito ang ating puspusing, puspusang gagawin. Develop Dinagat, Sulong Surigao, Abante Agusan. Hindi lang po. Meron ding mga ipinaglaban ng aking ama na dapat nating tapusin. At yan ang agrarian reform. Nakakapagtaka po ang magtatapos ng sinimulan, ang magtatapos ng si-, aming, aming sinumpa, kaming dalawa ni Secretary Conrado Estrella, ay sinumpa namin na tatapusin namin ang pagbigay ng agrarian reform beneficiaries sa kanilang lahat ng kanilang benepisyo at ng tulong na ibibigay bago kami bababa sa aming mga posisyon. Nakaka, nakakagulat, itong proyektong ito ay sinimulan ng aking ama, Agrarian Reform. That was his first, uh, his first uh, na, na pinirmahan na batas, Agrarian Reform. At ang kanyang kasama was the Agrarian Reform Secretary, ang uh, lolo naman ni Conrado Estrella, Secretary Conrado Estrella. Oh.
Kaya nung, nagka, nung nata- nung natapos na ang kampanya at nag-uusap kaming dalawa, sabi ko, sabi ko, mumultuhin tayo ng ating mga ninuno pag hindi natin tinapos yung kanilang sinimulan. Kaya't yan ang aming sinumpa. Ngunit ayoko ng uh, band-aid na solusyon. Ang hanap ko ay permanenteng lunas. Kaya't nung July seven, two thousand twenty-three, ay linagdaan ko na ang Republic Act one one nine five three o ang New Agrarian Emancipation Act. Ito ang instrumentong nagpapapalaya, nagpapalaya sa ating mga magsasaka na bihag sa utang sa lupa. Dahil sa batas na ito, mahigit anim na daang libo na agrarian reform, reform beneficiaries ay kalas na sa mga kailangan nilang bayarin dati. Bagamat maituturing natin itong tagumpay, hindi pa tapos ang ating laban. Layunin kong matapos ang pamamahagi ng lupang saklaw ng Agrarian Reform Program bago matapos ang aking termino. Kaya masaya akong malaman na ninety thousand land titles na ang naipamahagi ng D A R sa taong two thousand twenty-three, halos doble ng original na target na fifty thousand lamang. At ang three thousand one hundred eighty-four na titulo na ipapamahagi natin sa araw na ito ay patuloy, patunay na kanilang patuloy na pagsisikap. Muli, ikinagagalak ko pong makasama ang ating mga kababayan sa Caraga Region. Mabuhay po kayo, mabuhay ang ating mga magsasaka, mabuhay ang ating agrarian reform beneficiaries, at mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po at maganda pong hapon.